Tayo, Kringkles. Kringkles! Kringkles tayo, mga kabakers. Hapon na. Banat pa rin kahit hapon na. Kringkles. Yan, bitbitin ang lumapad. Okay. Finish. Finish na, salang na. Salang na tayo, mga kabakers. Oo. Yan pa. Ayan, salang mo na. Ito pa pala. Ayan, mga kabakers, Kringkles. Ito naman na to. Okay, Kringkles na. Salang tayo ng Kringkles, mga kabakers. Ayan. Ang Kringkles na masarap. Okay, bye-bye, bye-bye, bye-bye.